Good morning mga idol, araw, araw ng Biyernes Santo. Nandito kami ngayon naghukay mga idol. Panata namin to ngayon mga idol, pag Biyernes Santo kailangan talaga. Pupunta tayo ng mga uh, kakaibang ano, lagayan ng punso na pinaniniwala ang may diwindi or anuman, anumang laman lupa mga idol. So ito na. Hukay kami ngayon ni Idol John. Uh, si Idol Ray hindi namin kasama ngayon kasi meron siyang lakad.
Importante.
Importanteng lakad. So ito na. Nagsindi na kami ng kandila mga idol. Respeto sa punso kung meron naman siyang ibang uh, laman lupa. O, kaya nagsindi kami mga idol. Marami. Siguro magsawa sila niyan kung marami sila, baka tagdalawa sila mga idol. So ito na. Ha, hindi tayo magpahinga kahit Biyernes Santo. Kasi ito yung ano natin, panata din na uh, kasabihan daw ang Biyernes, Biyernes Santo kasi labasan daw yun ng mga kakaibang nilalang.
Nilalang.
Ika nga, sabi nila, sabi lang nila. Pero iwan ko lang kung totoo din. Pero ito, dahil uh, alanganin naman tayo naniwala, meron ba talaga o wala.
Respeto.
Pero nanigurado na kami.
Respeto.
Nagsindi kami ng kandila para respeto na rin. So yan mga idol, ito na, hukayin na namin mga idol. Umpisa na namin kasi wala na, umi umuusok na yung kandila. Napakalaking punso to mga idol, pero pakalat siya oh. Tingnan niyo mga idol. So yun, ano yun si Idol John. Maraming ano dito mga idol, mga sasakyan no. Gilid ng highway ito eh. Sa N L E X to mga idol. Ba, social yung pinaghukayan namin ngayon, Biyernes Santo na sa N L E X kami. So yun mga idol. Siguro naman kung may ibang nilalang dito, takbo na sila kasi mainit na yung ano mga idol. Yan, ikutin natin si Idol John kasi dito siya sa kabila nag uh, hukay. So yan mga idol, oh. Meron na tayong palatandaan na ano, may laman, may laman na queen ito mga idol kasi uh, meron siyang mga itlog mga idol. Meron siyang yung mga kahoy na um, radiator kung tawagin.
Radiator.
Hindi radiator ng kotse mga idol ah. Uh, excuse me. So yan. Basta ayun na yun mga idol, tingnan nyo na lang. Total, paulit-ulit ko naman tong in-explain sa inyo eh. <laughs> Ayan mga idol. Lapit na tayo makakuha ng ganito. So, Siguro mga ilang minuto na lang tanggal na yan. Ayan, tingnan nyo mabuti mga idol ha. Hindi ko na ikat itong video na to mga idol para uh, uh, wala kayong duda na sabihin nyo na nakakat naman yung video kasi kaya ano.
Buo. Ito tayo.
Ayan, ito gumagalaw na. Gumagalaw na mga idol. Sana ito na nga to.
Ito na yun, idol.
Sana ito na nga to mga idol. Ayan. So, bago niyan biyakin ni Idol John mga idol, tingnan muna natin tong nakasinding kandila kung okay pa ba.
Okay, sige.
Ayan mga idol, okay yung kandila natin. Oh. Yan si Idol John, oh. Ah, di na natatakot maghukay mga idol. Dati ato kabado to, pero ngayon ano na siya. Ah, so ito mga idol, tingnan na natin to. Ayan. Ito mga idol, oh, ang, ang lalim ng ano, pinagkuha ng kolony. Ah, pinagkuhaan ng kolony. So ito na kaya yun? Sana ito yun mga idol kasi minsan minsan kasi mas malalim yung queen nila.
Yun, idol. Mas malalim.
Pero, pero tingin ko naman ito talaga to.
Dahil ito yung mata mata mataas.
So yan mga idol ha, walang kukurap ha, wala nang wala nang ano to. Ay, meron nga. Meron nga to. Andiyan na, may bu may butas-butas na oh. Yan mga idol.
Oh, ayun, idol. Ayun, idol.
Ayun mga idol.
Ang laki.
Ayun, ang laki. So tingnan nyo mga idol yung mga oh, mga workers, naghalo, soldier.
Workers.
So di sila umaalis ngayon mga idol, andito sila lahat.
Ano yung king?
Ito pa yung isa, yung isa pa. Hindi sila umalis mga idol kasi Biyernes Santo nga naman, eh kailangan nilang ano, kailangan nilang respeto at dito lang sila sa loob ng bahay nila.
Hindi niiwan. Respeto.
So yun, kaya ito, ganito sila karami ngayon mga idol. Nagsama-sama sila oh, wala nang pinipiling mataas yung ranggo or mababa yung ranggo.
Hindi na soldiers, workers.
Sama-sama na yung ano, king, queen, soldier at workers.
Queen. Workers.
So yan mga idol ha. Titigan nyo mabuti mga idol kung gaano sila karami at kung gaano kalaki yung queen dito mga idol. Oh, napakalaki yung queen dito kasi malaki yung yan.
Idol. Yung mga audience, idol.
So yan mga idol. At meron tayong audience dito mga idol. Eh, andito si Bossing, kamay ka Bossing. Dito pa isa. Huwag kang matakot sa punso. Anay lang yan.
Anay lang ang laman yan, hindi totoo.
Oh.
Ah, okay lang, okay lang, okay lang.
Ah, yung paniniwala no sa punso na may duwende ngayon wala na.
Wala na. Ito ang laman, hindi duwende.
Oh.
Anay.
Ayan idol oh. Ito may mga audience tayo dito mga idol.
O, lumapit ka para makita mo kung ano yung laman ng punso. O, hindi totoo yung sinasabi nila na duwende ang laman.
So
Iyan ang laman ng punso.
so yun mga idol, ito.
Papatunayan namin sa inyo na ayan, papatunayan.
Ito talaga yung laman yan. Kaya itong mga bata dito na nandito, sinabi ko sa kanila.
Lumapit ka, okay lang yan. Sige, lapitan mo. Para at least makita mo kung ano yung laman ng punso.
So, tingnan, tingnan nyo maigi mga idol ha, para wala kayong masabi.
Walang duda.
Walang cut itong video namin na to.
So ayan. So tingnan natin yung kandila natin kung buhay pa ba. Ayan mga idol, oh. So, yun yung panglaban natin mga idol. Panlaban natin yan sa mga masasamang uh, espiritu mga idol. So ayan.
Idol.
So dahil nakuha na natin Idol John.
Si Sir Romel at saka si Sir ano, Lester.
Kaway kayo mga idol. Ayan, ito tong mga audience natin dito. Idol John, paalam na.
Okay, paalam po at uh, napatunayan po natin na ang laman po ng punso is anay, hindi po siya yung pag-aakala natin.
Ayan, okay. So ayan mga idol, uh, yun nga, sabi ko kanina, araw ng Biyernes Santo ngayon. Pero wala tayong pahinga at ito yung araw na gusto naming maghukay talaga mga idol, kasi sa kasabihan nga, pag Biyernes Santo daw, magsilabasan daw yung mga masasamang espiritu gaya ng tikbalang, aswang, diwindi. So pinatunayan namin, patunayan namin ngayon mga idol na wala ito ngayon. Anay pa rin yung laman. So yun lang, maraming salamat. Pa-share mga idol sa mga upload namin at pa-like. Uh, yung hindi pa nakapalo dyan, papalo kami mga idol. Maraming salamat mga idol. Bye bye. Yan o. Mm. Mm. Yan, ito yung mga audience natin. Bye bye.